Sobrang sikat si Dwight Ramos ngayon sa FIBA at sa mga Gilas Pilipinas fans matapos buhatin ang Gilas sa naging laban nila kontra sa Iraq, at head coach ng Iraq na napakayabang ay patuloy pa rin ang sumpa nito na magtatatalo sa ating Gilas Pilipinas. So nanalo nga ang ating Gilas Pilipinas sa Iraq sa score na sixty-six to fifty-seven at si Dwight Ramos nga ang best player of the game na viral sa FIBA dahil sa solid na performance nito. twenty-one big points at may kasama pang five rebounds ang nagawa ni Dwight, shooting fifty percent from the field, four out of seven from beyond the arc, averaging seventeen points per game na isang ace player talaga ng ating Gilas Pilipinas sa mga FIBA tournament. Ang panalo ng Gilas Pilipinas ngayong araw ay nag-sealed sa kanila ngayon para makapasok sa playoffs na kung saan maaari nilang makalaban ang Saudi Arabia o Jordan National Team. Samantala, ang head coach naman ng Iraq na ngayon na si Veselin Matic ay dismayadong dismayado sa pagkakatalo ng Iraq National Team sa ating Gilas Pilipinas. For the record, ang head coach ng Iraq, sa hindi pa nakakaalam, si Veselin Matic, ito ang head coach ng Lebanon noong two thousand fifteen na kung saan nang mamalit sa ating Gilas Pilipinas, na sinabing mas easy pa kalaban ang ating Gilas Pilipinas kesa sa ibang team. Ang sinabi na ito ni Veselin Matic noon ay nag-viral at binatikos ng mga Filipino fans. Kaya pinutakti ito ng batikos lalo na nang tinalo sila ng Gilas Pilipinas noong two thousand fifteen do or die game. Simula noon, halos lahat ng team na pinagsilbihan nito na nakalaban ng Gilas Pilipinas ay parang sinusumpa kapag nakakalaban ng Gilas. Palaging talo. Remember noong two thousand eighteen Gilas Pilipinas hawak ni Veselin Matic ang Syria na kung saan tinalo din ng Gilas, tinambakan pa at ang ilang mga laban pa sa kanyang team na hindi manalo-nalo sa ating national team. Hasta ngayon sa kakatapos lang na laban ng Gilas at Iraq na hawak niya ay patuloy pa rin ata ang sumpa dahil natalo na naman sila. Ang masakit pa, laglag pa ang Iraq at ang ating Gilas Pilipinas naman ay pasok na sa next round. Samantala, ayon naman sa post-game interview ni Coach Tim Cone ay sinabi nito na sobrang saya daw nila na finally nananalo sila sa tournament na kahit papano makakapag-boost ng kanilang confidence next game. Napakahirap daw ng kanilang dadaanan dahil sa mga talo noong mga nakaraang araw, pero ito na daw ang ibinigay sa kanilang destiny na susubok sa kanilang will na umusad pa sa tournament na tinatanggap naman daw nila at challenge accepted daw. Handa na ang Gilas Pilipinas sa Lunes kung sino ang makakalaban nila, either Saudi Arabia o Jordan National Team. Abangan natin.